Okay, may problema po tayo. Ano? Yung pong pera na hindi niremit sa inyo.
Okay, opo, sir. Opo, Senator.
Ibig sabihin, hindi nakakarating po doon sa pamilya ninyo.
Hindi. Ito, Senator, mayroon kaming Seamen's Union na AMOSUP. Monthly-monthly, nagdideduct ng $88 papasok dito sa AMOSUP Seamen's Union.
Okay.
Yung nauwi na ako ng August 13, nagpunta ako sa opisina, pina-update ko to.
Mhm.
Tinatakan ni Miss Jocelyn Ayala.
Mhm.
Siya mismo nagsulti, sabi ko, ma'am, hingi ako ng endorsement letter. Kaya sabi ko kay Doc Oka, kasi ikiklaim ko, kasi kailangan ko ng pera kasi umuwi ako
So, $88 a month.
per a month
A month. Yan po ay pumupunta sa
sa Seamen's Union namin. Provident Fund yun, Senator.
Seamen's Union. Okay. So, yung $88 a month na pupunta sa Provident Fund, yan po ay makukuha nyo pagkatapos pa ng kontrata.
Makukuha pag nakapag-edad ka na ng 50 years old o pag may nagkasakit.
Ah, parang retirement fund.
O pag ganun, pag nasakit ka, kasi
Mm. Ilang taon na po kayo nakapag-contribute dyan sa Provident Fund at $88 per month?
depende pa sa pag naka-onboard ka. Pag onboard ka sa barko, monthly automatic magdeduct sa salary mo.
Okay.
Sahod mo yun, kinakaltasan ng $88.
Malaki din po yan, ha? So, sa inyo pong pagbibilang, pagkikwenta, magkano na po sanang naipon nyo sa inyong Provident Fund?
Ang hindi lang pumasok, ito lang yung month of February until month of August. February until August, walang pasok.
Oh, February, March, April, May, June, July, August, 7 months.
Walang, mga 7 months. Oo.
So, unaccounted yung February hanggang August na binabawas sa sweldo mo every month, walang mintis yung $88. At on board ka at that time.
Opo, Senator. On board ako.
So, ano pong paliwanag sa inyo nung Provident Fund, bakit nawawala po yung amount na yun? At magkano po sana kung i-compute nyo?
Nasa mga $560 US.
Malaki din yan, 25, 30,000.
Nasa mga 30,000 din yan, Senator.
Okay.
Bakit ko kung kailangan ko kukunin? Kasi nga, malaking gagastusin ko kasi may mga gamot ako kasi umuwi ako, nagkasakit ako.
Opo, sir.
Wala man akong problema, complain about sa pag-medication kasi inasakaso naman ako ng insurance na doktor.
Opo.
Ang akin lang kasi, mga traveling expenses ko pa, wala pa akong kailangan ko may magagamit ako. Ikiklaim ko na sana doon. Kaso sabi ng AMOSUP na in charge dito ng AMOSUP na walang pumasok na pira.
Walang pumasok. So, ibig sabihin, yung BW Shipping Philippines, ito po yung employer ninyo, sila dapat ang nagre-remit sa AMOSUP.
Oo, sila
At sabi ng AMOSUP, eh, hindi pumasok yung 7 buwan na yan, nahulog.
walang remittance, walang pira.
Wala. Mhm. Sir, magandang hapon po, Kap.
Ay, good afternoon po, Senator Raffy Tulfo, sir.
Opo, sir. Sir, andito po si Mr. Cedric Minor. Alam niyo na po yung kaso niya, no? 7 months, nawawala po yung kinakaltas sa kanya para pupunta sa Provident Fund. Kaso, nag-check po siya sa Provident Fund, yung 7 months daw po, hindi pumasok yung perang yon. Ano pong nangyari, Mr. Captain Carvic Sichon, sir?
Yes, sir, good afternoon. Yun nga po, I think there's really a misunderstanding doon kay Cedric because he was actually here in our office yesterday because he signed off po last August 8 kasi na medical repat po siya and undergoing po ngayon yung treatment niya. So meron din po siyang nare-receive na sick wage pay every month. Pero syempre po, so kasi meron naman kaming contribution dun sa principal namin, which is kung saan sumasakay si Cedric sa union natin, which is yung AMOSUP.
Opo. Opo.
Meron po kaming contribution, kaya lang parang nagkaroon lang po ng misunderstanding doon na hindi po kada cater yung address ni Cedric. So up to July po, meron, and then we are continuing po dun sa July and
Sir, ang tanong po, nasaan niyo po yung contributions niya from February to August na kinakaltas sa kanya tuwing sweldo, walang mintis? Nasaan na po yun?
Meron po sir until July po. Yung July po until August.
February, March, April, May, June, July. So ibig sabihin may 6 months na naihulog niyo sa Provident.
Meron po. Yes, sir.
Sir, meron daw?
Wala. May ebidensya ako. Galing na naman ako kanina. Pumunta na naman ako kanina. Kasi itong si Miss Jocelyn Ayala, sinito, si Jocelyn Ayala, siya yung in charge sa accountant.
Sino po yun, sir? Sa account saan po?
Oh, sa BPA, sa BW. Siya yung in charge dito. Ilang beses ko siyang sinabihan kasi sabi nga ng AMOSUP, month pa lang ng August at September, bumalik-balik ako sa kanya, sabi niya, mayroon yan, updated yan. Ngayon, yung October 22, afternoon, around mga 1300, pumunta ako, bumalik ako sa AMOSUP. Ma'am, nag-inquire ako bakit hindi pa ako nakareceive sa month of July up to August. Sabi naman nila, binalik nila, tinignan nila yung system. Sir, walang remittance. Kaya kung may remittance, mayroon kaming resibo sa bangko. Walang pumasok na pera sa account ko.
Okay. So kapag may remittance, dapat sa kanila, ayon sa AMOSUP, merong resibo from the bank.
Mayroon din akong ebidensya. Opo. Kung walang resibo ang AMOSUP from the bank.
Okay. Alright. Captain na si Chon, may hawak ng mga dokumento itong si Mr. Cedric Minor na magpapatunay na hindi ho kayo nakapag-remit sa AMOSUP from February to August.
At yan po ay pinanindigan po ng AMOSUP. At sinabi nila, yes, totoo, walang remittance na nangyari mula sa BW Shipping in the name of Mr. Cedric Minor from February to August. Baka gusto mo, sir, doon na lang tayo magkwentahan sa Senado. Patatawag kayo sa Senado, sir. Gusto mo, sir, doon lang tayo magkwentahan.
Sir, meron po kaming ano sir, the proof po na deposit po dun sa AMOSUP, which is March hanggang July po, sir.
March hanggang July. Saan po yung proof na yon?
Yes po. Tapos yung July to August po.
Sir, meron ka bang dokumento ngayon? Pwede ba ipadala mo sa amin ngayon mismo yung dokumentong yon na
Yes sir, papadala po namin, sir. Included po dun si chief cook namin, Cedric po sa March to July, sir.
from what month po? From March to July. So February meron.
Yes, sir. Tapos ang July to
Sandali, February meron?
meron din po yung February, sir.
March hanggang July. So ang sinasabi niyo, August lang wala.
Yung July to August naman po, yun naman po yung ano, yung pending. Kasi po inaano po namin yan. By group po kasi yung
Sandali lang, sir, wag niyo akong pakikutin. Ilan ba talagang buwan na na-miss niyo po yung pagre-remit sa AMOSUP?
ay papadala po namin ngayon, sir, yung ano, yung proof po ng sa Provident Fund.
Attorney Abad, sir.
Yes, Senator, thank you very much. Yes, I'm listening in.
Okay, sige po. Ano pong komento niyo, sir?
I can, yes, Senator, according to my office, no, I just checked with my staff. From March to July, there have been no remittance into the account of Mr. Minor.
March to July po.
Yes, and only recently, as BW submitted reports, if I'm not mistaken, March, April, May, March, April, May, and June, I think, only. So that's the reason why we can't also trace if there have been remittance in.
Sandali po. So sa February meron po.
Yes, February, I think, is the only for that $88. There's only one confirmed, I think, 1 month. That's why the claim, Mr. Minor was informed that he can only claim 88 because BU has not yet remitted the other contribution.
Okay, so in other words po, for the month of March, April, May, June, July, wala pong remittance.
Yes po, Senator, that is correct.
Okay. Ano po itong sinasabi naman ni Captain Sichon na meron daw po silang dokumento from the bank which will prove na meron po silang niremit dyan sa inyo, sa AMOSUP?
Yes, Senator, he can say that. However, we have not received anything from the manning agent, from BW, to prove this. Kasi once we receive this kind of reports or a statement from the bank, we will check right away to make sure the money is there. So that our member...
So wala po kayo natanggap na documents from the bank stating na meron pong nangyaring remittance from BW Shipping.
Yeah.
As I <laughs> I just checked with my office.
Wala po talaga.
Yes, sir.
Captain Sichon, ayan, nagsalita na po yung presidente ng Provident Fund.
Yes, sir. Yung details po namin, sir, we sent the remittance last 27 September po. Balit 12:46 p.m. po.
Bibigyan kayo ng 2 oras.
Po.
Mag-usap kayo before 4 o'clock. Dapat may result na mag-usap kayo ni Attorney Abad.
Opo. Opo.
Magtawagan kayo, mag-chat kayo, magpadala ka ng mga ebidensya kay Attorney Abad na yes, ito yung mga dokumento, magpapatunay na kami ay nakapag-remit. Okay, sir?
Yes, sir, we will do that po. Yes, sir, we will do that.
Okay ba yun, Attorney Abad?
That sounds really, really great. Thank you for your help. Thank you, sir.
Okay. So, Captain Sichon, 3:45 mamaya dapat meron ng result. Tama, sir? Captain?
Yes, sir, noted po, 3:45.
Okay, sige.
Noted po, Senator.
Okay, so sir, doon ka muna sa kabilang booth. 3:45, ibabalik ka namin dito. By then, meron tayong resulta kung talaga yung totoong nangyari. Okay. Salamat po, Attorney Abad, at salamat po, Captain Sichon. Captain Sichon,
Yes, Senator, good afternoon po, sir.
nag-usap na kayo ni Attorney Abad. So ano na pong latest?
Yes, sir. Yeah, we furnished po na the remittance po kay attorney, the proof po. And then, na-cleared na po. It was confirmed by the Chartered Bank that the remittance po is already been received. And we will expedite the process po ng release for our Mr. Cedric.
Ah, okay.
It takes time pa po kasi din sa Chartered Bank. Kasi madami din yung AMOSUP po ng mga payments for different companies. So ganun po nangyari. It takes time po.
Okay, totoo ba, Attorney Abad?
Attorney Abad, yes.
Nagkaliwanagan na kayo ng BWCP?
Yes, Senator, like this, no? We talked with our Captain Sichon, and I told him, please submit proof of remittance to me so I can confirm this with Standard Chartered Bank Hong Kong, which we did, no?
Naisubmit na po sa inyo. Sir, naisubmit.
Yes, sir. Yes, sir. Nasubmit ka agad. I called Standard Chartered. We checked it. We gave the details. Na-confirm ng Standard Chartered na pumasok yung pera September 27. Unfortunately, this was after the claim of Mr. Minore.
Ah.
So, claim siya September 18, dumating lang yung remittance 27. Talagang late. Late na dumating.
Okay. So, pwede ho namin papunta na dyan si Mr.
Pero, yes, sir.
Minor para makuha na niya.
Yes, Senator po. Yeah, please. I told my staff that Mr. Minor, when he gets to the office, to expedite his claim the fastest possible time.
Ayun, sige po. Maraming salamat po, Attorney Max.
Salamat po, Senator. Hindi, salamat sa inyo. Thank you for helping our members.
Thank you po, Attorney Max. Opo.
Thank you, sir.
Thank you po, Attorney Max. Thank you po, Captain Carvic. Thank you po. Okay, so sir, everything's clear.
Thank you din po, Senator.
Makuha niyo na po ang pera niyo.
Maraming salamat, Senator, sa tulong mo.
Pagpunta niyo. Anytime. Sige po. Salamat po sa tiwala.
Okay, sige.
Magandang hapon po, sir.